Hi! Welcome back to Bryllez Channel. May gusto ka bang ipa-verify o itanong sa SSS about sa iyong mga benefits o ongoing transactions or sa mga applications na nade-delay o nare-reject dahil sa mga kadahilanan? Or nais niyong sumangguni at mag-inquire with regards sa inyong mga benefits? Alam niyo po bang pwede na natin ito magawa na hindi na kailangan pang magpunta sa any SSS branch? Kung paano? Ay panoorin niyo po ang video na ito at tuturuan ko kayo ng tamang paraan. Kasama sa ibabahagi natin ay ang mga sumusunod: pag-create ng SSS Usap Tayo Portal Online Account, mga SSS benefits na pwedeng ma-avail, requirements at mga qualifying conditions, pag-verify o pag-inquire through create ticket submission. But before po tayo mag-start sa ating tutorial, kung bago lang po kayo sa aking channel, please kindly subscribe, like and share na din and click the notification bell para updated po tayo lagi sa mga bagong kaalaman with regards sa SSS transactions, Pag-ibig, PhilHealth, BIR at iba pang mga financial assistance at maging sa ating mga senior citizens.
Subscribed, Bryllez Channel. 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 Subscribed, Bryllez Channel.
With no further ado, let's start.
Subscribed, Bryllez Channel. Subscribed, Bryllez Channel.
May problema ka ba sa iyong SSS? Or gusto mong malaman ang dahilan kung bakit nagkaproblema ang iyong SSS benefits application, ay verify mo na yan through sa SSS Usap Tayo online portal account. The updated steps for the year 2023. Alam niyo po ba? Dahil sa sobrang dami ng mga inquiries, complaints at verification, naglunsad ang SSS ng isang portal online account. Ito ang Usap Tayo Portal Online Account. Para sa lahat ng mga concerns natin with regards sa ating applications at sa iba pang mga problema sa ating SSS benefits. Ibig sabihin nito ay hindi na natin kailangan pang magpunta sa any SSS branch para lang sa ating concerns, ito ay magagawa na through online. That's great! Paano nga ba mag-register sa SSS Usap Tayo Portal Online Account? Una, punta po tayo sa Google Chrome at i-type lang po natin ang crms.sss.gov.ph, then enter, para lumabas ang portal homepage.
And since wala pa po tayong online account, need po muna natin mag-register. Sa homepage, i-click lamang po ang profile pic na nasa bandang taas at i-click ang Create Account na makikita nyo sa screen. Then, select lang po muna natin ang client type, tatlo ang choices dito, employer, member at non-member. Kung ikaw ay isang SSS member, ito po ang ating i-click. Once na-click na natin ang member account, lalabas na po ang mga details na need natin fill-upan. Kailangan ay active lahat dahil ito ang pagbabasehan ng SSS para maipadala sa inyo ang kanilang response sa inyong problema. Ilagay lang ang inyong pangalan, active email address, mobile number, assigned password, ang inyong SSS number, CRN if meron. Kung wala naman kayong landline at iba pang mga info, ilagay lang ang NE or not applicable. Kapag okay na, just click register. Once na-click na po ninyo ang register, may mag-pop up po sa inyong screen para sa email verification code. Buksan nyo lamang po ang inyong email address na nilagay sa registration at kunin nyo po ang verification code na pinadala ni SSS para sa confirmation. Once okay na po ito, ay pwede na po tayo mag-login. Sa pag-login, itype lamang po natin ang ating active email address na in-enroll at ang assigned password. Make sure na kayo lang po ang nakakaalam ng inyong password para sa inyong privacy. Then click Login. Once nakapag-login na kayo, makikita nyo na po ang inyong dashboard menu. Mapapansin nyo na may mga folder na nakalagay sa inyong screen. Ang Open, Reopen, In Progress, Closed at Overall Count. Ang open folder ay dito po papasok ang lahat ng mga bago nating ticket inquiries o verification concerns. Ang reopen naman ay kung halimbawa na mag-follow up ulit tayo sa una nating in-inquire o may karagdagang katanungan, dito po yan papasok. Parang follow-up verification sa nauna nating ginawa ng ticket na hindi pa rin nagagawa ng solusyon ng SSS. Ang in progress naman, kapag andito na ang inyong ticket, ibig sabihin ay for coordination na po ito sa concerned offices. At anytime ay mai-process na ang inyong nais na malaman o mabigyan ng solusyon ang inyong problema, ipapadala nila ito sa inyong email address or dito mismo sa portal account.
Once nasa closed na ang ating ticket, ibig sabihin ay tapos na ito at resolved na din ang inyong concerns o nabigyan na ito ng solusyon. Ang overall count naman ay dito malalaman lamang kung nakailang request ticket na nabigyan ng solusyon ng SSS. Part din ng SSS portal account ay ang mga kaalaman patungkol sa ating mga SSS benefits. Mas pinadali at mas maiintindihan na ng lahat ang mga dapat gawin bago tayo mag-apply ng ating benefits. Ito ang knowledge base. Sa bawat benefits na makikita nyo sa screen ay nakalagay dito ang mga requirements, qualifying conditions, at paano mag-apply. May mga video tutorial din para makatulong sa lahat. Makikita nyo rito ang patungkol sa AC benefits, disability benefits, death claim benefits, UMID transactions, Annual Confirmation of Pensioners or ACOP, Enhanced SSS Mobile App, Workers' Investment and Savings or WIS Fee, at ang Unemployment Benefits. Ang sickness benefits, retirement claim benefits, maternity at funeral benefits. Once i-click nyo ang view ng bawat benefits ay lalabas dito ang mga dapat natin malaman bago tayo mag-apply. Ilan dito ang eligibility, beneficiaries, paano siya kinocompute, mga requirements, mga important reminders, at meron ding video para sa kaalaman ng lahat. Ang second part naman ay paano ba mag-create ng ticket for our concerns sa inyong dashboard. I-click lang po ang positive sign sa gilid na makikita nyo sa inyong screen. Dito ay lalabas na agad ang dapat natin fill upan. Makikita nyo rito ang select request. May mga choices po tayo dyan na pagpipilian, depende kung ano ang ating problema na nais ilapit sa SSS. Ang subject, halimbawa, ACOP compliance problem. At ang description o detalye ng ating problema o inquiries. Dapat ay detalyado po para mabilis maintindihan ng SSS at magawan agad ng solusyon. At ang last ay ang pag-upload ng mga documents or evidence sa ating complaints, tulad ng screenshots. Ipapakita ko po lamang sa inyo ang halimbawa kung paano po tayo mag-fill up ng ticket. Pwede nyo po itong tagalugin para mas malinaw kung may mga unposted tayo na mga contributions or payments, mga unclaimed benefits, mga rejected or hold benefits at iba pa.
Maging sa ating mga senior citizens na ACOP compliance ay pwede nyo po ito ilapit dito kung sakaling na-hold na nila ang inyong pension or nag-apply na kayo ng retirement pero still wala pa ring updates until now, ay maaari nyong ilapit. That's it. Sana ay nakatulong po ito sa lahat ng nagnanais makipag-ugnayan sa SSS, partikular sa kanilang problema sa SSS benefits. Disclaimer lamang po, hindi po tayo isang empleyado ng SSS o ng alinmang ahensya. Ito ay binabahagi ko po lamang base na rin sa aking kaalaman, karanasan at mabusising pagsasaliksik ng mga tamang impormasyon para maipahatid po sa inyong lahat at makatulong. Marami pong salamat and God bless po sa lahat.
Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel. Subscribe Bryllez Channel.